Naaamoy nyo ba mga kabukids ang niluluto ni Mama B?
Ayan, kamusta mga kabukids? Ah, nangunguha lang po tayo ngayon ng ating pangulam na talbos ng kamoting bagin. So ayan, malago yung ating ano dito eh, kamoting bagin. Kung matatandaan po ninyo, ito yung sapa na may tubig nung tag-ulan. Eh ngayon tag-araw na. Pero moist moist pa rin yung ano, yung lupa. Kaya nilagyan namin ng talbos ng o nilagyan namin ng tanim na kamote. Kaya ng Laguna. Ang ganda ng kanyang tubo. Matataba yung dahon. Oh. Masarap itong pang sapaw sa sinaing. <laughs> Kaya kukuha lang po tayo ng ating pangulam. Pumunta rin dito yung kalabaw nung pumasok eh. Pero buti na lang hindi niya kinain. Yung kalabaw namin si Bruno kapag na nakawala yun dito sigurado kakainin niya to. Favorite niya ang talbos ng kamuting bagin eh. Lalago oh. Lalaki. Hugis puso, kulay violet. Mataba ang lupa kasi kapag may tubig to dito namin pinalulublob si Bruno. Kaya meron siya dyan mga manure. Kaya ganda ng tubo ng ating kamote. Bilog tulungan mo ako? Marunong ka ba magkuha ng talbos?
Ayan.
Marunong ka na?
Ay.
Ito ang ulam natin mamaya.
Mm. Ng ulam.
Gusto mo ba to?
Ito ka.
Okay, good.
Mga dahon.
Ganito lang oh, yung maigsi lang. Talbos lang talagang kailangan natin para hindi na tayo maghihimay.
Katulad dito, gab.
Oo, yung talbos, yung basta yung dulo na may maliit. Alam.
Tago ba?
Oo. Kaya mo na yan.
Maliit.
Gurang ka na rin eh.
Nung burang. Ito pa.
Hindi ka ba gurang?
Ah, mm. Mm, tijingkyo.
Nawala na yung tinanim kong okra dito.
Meron dyan.
Ah, meron?
May mga tanim na ano kasi yan, na patsambahan, <laughs> kaya hindi mo na mahanap. Ayun oh, sa may paa mo. Payatot.
Ah, ito na. Marami to eh.
Ito pa oh, meron.
Tapos may nakita pa ako doon, no?
Ito.
Tijingkyo.
Ito meron din. Okra, tsaka yun.
Bumagal yung paglaki nila kasi ang lago ng kamote, no?
Mm.
Hindi nila kaya. Hindi niya kaya yung kamote.
Um, oo, mabilis.
Mabilis ang kamote.
Kasi nga, mas mabilis ang kamuti kasi sa kanya. Ang bagal niya.
Ang gaganda ng talbos mga kabukids. Sarap yarn. Laga lang natin. Pausbungan.
Yan, favorite ko pag may bunga.
Wow. Murang-mura pa yung mga talbos nila.
Sus, yan lang nakukuha mo. Ano daw yun? Kunti-kunti.
Ito, ang ganda oh.
Uy, sa likod mo ko, meron pa. Panghulog na tuloy.
Ang ganda talaga ng lupa dito.
Malambot.
Malambot siya. Siguro maglalaman to ng maganda.
Hmm, titignan natin mga kabukids ito kapag siguro ilang buwan. Ilang buwan na ba ito? May isang buwan na to?
Oo, may isang buwan na.
Siguro mga tatlong buwan sila. Tignan natin kung meron ng laman. Sakto mga by March. Titignan natin. Tapos mamaya lagyan natin doon. Kasi dito sa unahan, meron pang bakanteng space. Lalagyan din natin to. Ano pa siya eh, oh. Basa pa, sayang naman. Ganyan din ito nung tinaniman namin. Ganyan din yun nung tinanim na natin. So, ito habulin natin. Sana wag nang umulan ng sobrang baha-baha para ito makuha lang natin tong moist ng lupa. Pag nilagyan natin ng ano yan, ng kamote, lalago na parang ganyan. Ano, dagdagan pa to? Parang kadami na.
Oo, marami na. <laughs>
Pwede na yan. Dami na.
Sarap pa sana manguha oh. Ang dami oh.
Dami pa.
Ah,
Wala na.
Namatay na yung binhi natin.
Ah, Ito meron pa konti. Konti na lang yung natira dito. Dito sana kami kukuha mga kabukids ng ano, pananim ulit. Kaso nga lang, namatay na pala yung iba. Dito tayo nagtanim nung nakaraang ano eh, tag-ulan. Ito meron pa rin tayo makukuha pero konti. Pwede rin naman kahit doon na tayo kumuha.
Hmm, pwede din.
Oh. Doon na lang. Para kasi ito parang ano na oh, dry na siya. Tuyot na eh. Doon na lang no.
Mahahaba na rin yung nandun eh.
Oh, mahaba na. Pwede na yun. Maigsi lang no.
Mm.
Bawasan natin para kasi mabilis kumapal dito eh. Pwede naman bawasan yan.
Yung iba butas-butas yung dahon.
Yung insekto niyan kaparehas ng ano, nung insekto na kumakain din sa dahon ng munggo. Kasi nakita ko parehas nung gabi. Kapag gabi lumalabas sila.
Ay, napakan mo yung ano, okra.
Oh. Sorry ah. Nandiyan ka pala. Kala ko kasi damo ka lang eh.
Pinaghirapan ko pa man yan. <laughs> Ay, mga kabukids oh. Malaki na rin. Malapit na ako maka-harvest.
Harvest, harvest lang sa pachamba. Pag naka-harvest ka dyan, masasabi mo nang may pera sa chamba. <laughs> Ilan ba tinanim mo dito?
Marami yan eh, ilan lang nagtubo.
Eh, kasi nga naman, sabi nila, Aba, diyan mo ba naman kami nilagay eh?
Pero in fairness, maganda din siya. <laughs>
Ganda na yan. <laughs> Mapayat.
Ang papayat nga lang, naghabol ng araw.
Kaya ba nila dito makipagsabayan? Ganito na to kalago.
Kala ko kasi maganda siya i-companion.
Ba?
Na-realize ko pangit pala.
Pwede man. Nahuli ka lang dapat nauna yung okra. Bob.
Oo, nauna dapat yung okra.
Kasi naunahan siyang lumago ng kamote eh. Okay, pwede na yan. Tanim na muna natin.
Tara, dalawahin ko ba? Bisa lang.
Dalawa siguro para malago.
Ay, sana. Nagmamadali. Para mabilis, no?
Mabilis yung pag-ugat niya. Maganda ang laman.
<laughs> Expectation. <laughs> Para mas marami yung ugat. More ugat, more fun.
Murupan.
Ikaw, gagawa ako ah. Ganitong gawain mo ah. Igaganyan ko. Tapos i-shoot mo dun sa butas. Ganyan mo. Tapos tabunan mo, takpan mo. Ha? Oh, to. Sa'yo na. Doon na sa gilid.
Ito ba yung mga butas?
Hmm. Tingnan ko nga kung marunong ka na.
Putik naman ito.
Oo, okay lang yan. Ito, kunin mo yung mga ganyan, oh.
Hindi mo man binaon.
Baunan mo.
Baunan. Baon.
Ibaon mo. Ito na ang pinakamadaling itanim na gulay mga kabukids. Talagang ganito lang. Hahanap ka lang ng lupa na medyo mamasa-masa. At itugsok mo. Kahit nga hindi yan tinutugsok eh. Ginaganyan lang yan.
Uugat siya ng kusa.
Idikit, <laughs> idikit mo lang na ganyan basta't medyo mamasa-masa yung lupa. Magkakaroon siya ng ugat.
O, di ba buhay agad? <laughs> Buhay agad kakatanim lang.
Lago agad yan.
Bukas lang yan. Ano na, ma ano na yung dahon nila.
Nakatayo na.
Nakatayo na.
Yeah.
Kulang yata.
Kulang lang.
Ito marami pa.
Madali lang yan. Marami pa dyan na tayong makukunan. Sagana tayo ngayon sa pananim. Palago na ng palago. Nung una, di ba, hiningi natin to konti lang.
Oo.
Tapos tinanim natin dun. Tapos ngayon, ang lago na.
Uy. Ayan mga kabukid, sinapaw natin sa sinaing yung ating mga talbos. Ayan o. Ulam na yan. Uy, kadami rin pala yun. Sigurado tong kanin natin, lasang talbos na yung ibabaw. Ayan.
Naaamoy nyo ba mga kabukids ang niluluto ni Mama B?
Lumulusot-lusot ang amoy.
Ang bango.
Lusot-lusot ang amoy niyan.
Ito naman. Tikim daw.
Wala pa ah.
Kulang pa.
Hmm.
Makunat pa eh.
Hmm.
Kunat-kunat pa.
Sarap yung pag ano mo, sobrang lutong.
Oo, napuputol agad.
Putol yung ngipin mo. <laughs>
Kaya ako hindi ko makakain yan ng ganyan, makunat pa siya.
Kailangan.
Pero yung malutong, puputol-putulin ko na yon. Abaw ko isusubo.
Madudurog ka agad eh.
Ah.
Bili ka na lang ng gilingan.
Oo. <laughs> Ay, diyan meron akong ano, almere.
Almiris.
<laughs> Oo, di ba? Dudurugin ko kaagad.
Para-paraan si Mama B para makakain ng dilis.
Si Bilog nga, sabi niya, hindi na daw siya sasama. Nagpaiwan na siya dun sa bahay nila.
Ah.
Kasi daw mas masarap yung ulam nila ngayon. <laughs> Sabi niya, ay, yung ulam niyo pala, ano, talbos. Mas masarap kasi yung ulam namin ngayon eh. Kaya mag, nagpaiwan na lang. Loko rin eh.
Sili. Gawa tayo ng sausawan mga kabukids. Wala kami nabiling bagoong eh. So, suka na lang. Suka? Suka. Siyempre, masarap dyan. Siling labuyo. Yan. May bawang ka ma?
Hmm. Saan ang bawang ante Mel?
Pahingi ako ng pahingi ako ng bawang. Gusto ko yung sausawan ko may bawang eh.
Hmm, ito na ating dilis. <coughs> Naku, sabi pa ako. <laughs> Ang ating dilis.
Kain tayo. Bango.
Panghinga.
Delicious.
Oh, ito ang aking katapat.
Ba, may dala pang almirez.
Para-paraan si Mama Bia.
Mm.
Kung gusto mo, ako muna magnguya. Para di ka mahirapan.
Nawala na rin ang lasa. <laughs> Oh, tingnan mo, durog na. Okay.
Hindi ka na mahirapang magmuya, ma.
Hindi na. Saglit lang, baligtad.
Parang kadilim ng ano, kuryente.
Mahina ang ano niya.
May na ang current
Mm.
Kasi daw hindi mo ano, fully paid yung bayad. <laughs>
Dahil nakabayad na ako.
May balik ka pa ata isang buwan eh.
Bayad na.
Bayad na. Nung nabigyan ng notice of ano, disconnection.
disconnection. Ikaw, Auntie May, nangunguya mo pa? Kaya pa?
Kaya pa rin.
Pinapaano ano niya sa, di ba merong mga pagitan-pagitan. <laughs> Kailangan masakto niya dun sa, <laughs> ganyan na lang yun eh. Hindi pwedeng kumabyos.
Sarap. Masarap na nakatipid pa tayo.
Matindi-tindi yung ano, pati yung kanyang bandyado na biyak. <laughs> Nabiyak na. Sobrang tigas siguro ng tutong nito.
Na, tayo.
Ako ma.